Wow! <laughs> May bulsa pa.
Dahil sa kahilingan ni Nanay Aida,
Ang ano na lang, ang higaan.
Mm.
Yung foam na may banig. Masakit sa likod ko ba?
Mm-mm.
makalipas ang ilang araw, una naming dinala ang foam, unan,
Ay, ang lambot.
Ah.
at para maging ligtas si Nanay Aida, binilhan na rin ng solar light na magsisilbing ilaw sa gabi.
Ito, kailangan mapaarawan mo. Tapos, sa gabi, kasi isasarado mo to, ipasok mo na lang to. Kasi wala naman araw sa gabi, di ba? O, so yun. Isa-charge mo na lang kung walang araw nga sa gaya na sinabi ko. Okay?
Wish granted na si Nanay Aida. Bukod dito, dahil iniisip ni Tatay Rannie pati ang kalusugan ni Nanay,
Hinihigaan niya.
O tapos ano, foam at saka yung upuan, bigyan niyo na rin ng upuan para nagka-camping talaga siya.
Oo, upuan din. Oo.
para makumpleto at maibigay na agad-agad, binalikan naming muli.
Ayan mga ka-flasher, babalikan namin muli si Nanay Aida para dalahin yung folding bed saka um, upuan na sinabi ni Tatay Rannie. Ano kaya magiging reaction ni Nanay? Unlimited yung tulong ni Tatay. Abangan niyo mga ka-flasher.
At hindi na namin pinatagal, binuksan na ang mga ito.
Yan! Pwede ka matulog dyan.
Yan.
Ano to?
Higaan sa labas.
Ah? <laughs> Ilalagay mo daw yung foam mo dito para hindi mag pag umulan, hindi mag-a-absorb yung tubig. Pwede mo ilagay dito. Tapos lalagay natin sa loob. Try nga natin yan kung kakasya. Oh. Wow! Organized! Sige nga, try mo nga yung ano, foam mo. Oh, di ba? So, ala, ala.
Ay, hala ka, ano yan?
Ala.
Ibubuka lang po sa ilalim.
<laughs> Ibuka mo, ibuka mo, te.
Opo, buka niyo po.
Yan. Oh, higa-higa na.
Kitang-kita sa muka ang kasiyahan, walang humpay ng ngiti ang makikita sa bawat sandali habang ninanamnam ang kanyang bagong higaan at upuan. Bukod sa mga kahilingan kay Tatay Rannie, ay may isa pang gusto at nais makita, makausap na hindi niya nakikita, tatlong dekada na ang nakakalipas. At balikan natin ang pagsama sa Montalban upang magpatulong sa kamag-anak na ito sana ang makakatulong para makita at makilala niya ang kanyang mga anak na maliliit pa lang nang magkalayo sila. Ngunit kahit si Ate Belen na kamag-anak niya ay nahihirapan din kontakin ang kanyang mga anak. Tumulong na rin ako sa paghahanap sa social media baka sakaling mapansin ang aking mensahe, ngunit kahit isa ay walang nagparamdam na mga oras na iyon.
Riden Mahinay.
Mm.
Ang iba kasi te, hindi original na Facebook.
Pa oo.
Bigo man sa nais na makita, maswerte pa rin daw siya na nakilala niya si Tatay Rannie.
Sa lahat ng mga nakilala ko na mga taga-gobyerno, siya lang ang tunay nga nakaranas ako ng oo, malaking utang na loob ko sa kanya dahil ang lakas ng ano niya sa malasakit niya sa akin.
Kaginhawaan.
Daddy!
Oo, daddy. O sige, sige.
Oh, Daddy Rannie!
<laughs>
Daddy Rannie, salamat at lahat ng bagay na hindi ko nakuha noon, ngayon parang nakaangat ako. Mm, pati na yung pinsan ko, narating mo dito para malaman niya kung anong nagawa niyo.
Di man namin nakausap ang isa sa nais ni Nanay upang mabawasan ang lungkot sa sandaling iyon, ay dinala na lang namin siya sa isang kainan na kailanman ay hindi pa niya nararanasan.
Sa aming pagtatapos, para siguraduhing ligtas, ihinatid na namin si Nanay sa kanyang tirahan.
O, Daddy, salamat sa folding bed na ibinigay mo.
Ang pag-asa ay hindi ang pagtatapos ng lahat ng paghihirap, kundi ang simula ng panibagong pagkakataon. Ang bawat hakbang ng pag-asa ay mas magaan kapag may taong handang magbigay ng tulong at ang pasasalamat ay ang wagas na gantimpala sa bawat kabutihang ibinibigay. Matupad pa kaya ang nais ni Nanay Aida na makita o makausap ang kanyang mga anak? Tuloy-tuloy ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Abangan!